Alright! May gagawin tayo ngayon mga lalabs. Magluluto tayo ng uh, bilo-bilo. Yung tradisyonal na pagkain tuwing mga ganitong okasyon. Mahal na araw. Eh kasi, Biyernes Santo sa atin ngayon, fasting. Fasting. Magpa-fasting tayo. So, ang kakainin lang natin is itong bilo-bilo nga na ating gagawin. So, samahan niyo ako at tayo'y magluluto ng bilog-bilog. Let's go! Alright?
I just realized that you were faking all the time. They say she wasn't good at all. They say she was just a sick girl. I'm rethinking all again that you're just another phase that I need to get rid of. That way I could see the sun again. I thought that maybe you could change, but then I lost my mind. They say she wasn't good at all. They say she was just a sick girl. I was lost in outer space, driven by your sickness scale that I need to get rid of. That way I could see the sun again. If it's meant to be, let it be. If it's meant to be, let it be. If it's meant to be, let it be. If it's meant to be, let it be.
I just realized that you were faking all the time. They say she wasn't good at all. They say she was just a sick girl. I'm rethinking all again that you're just another phase that I need to get rid of. That way I could see the sun again. If it's meant to be, let it be. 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 I just realized that you were faking it all the time. They say she wasn't good at all. They say she was just a sick girl. I just realized that you were faking all the time. They say she wasn't good at all. They say she was just a sick girl. I'm rethinking all again that you're just another phase that I need to get rid of. That way I could see the sun again.
Okay, pagkatapos maggayak ng mga panghalo sa bilo-bilo, bilo-bilo? <laughs> Yes, bilo-bilo! <laughs> Ito ngayon, ito na siya ngayon. Ito, ipapakita ko sa inyo ngayon ang aking bilo-bilo. Ayan na, oh, mm. Oh my God. Ayan, yung aking mga na ano na, ayan ah. Siyempre, total na luto na siya, titikman natin yan. Okay ba?
Titikman natin yan para malaman natin kung ayos ba ang pagkakaluto natin. Eh, siyempre masarap yan kasi may asukal yan. Alam niyo yun? Ganun! Pag may asukal, masarap. Sayang ang tati. Aba, aba, aba. Alright? Let's tikman na natin para malaman natin kung talagang uh, successful ang ating pagluluto. Alright? Ayan. Ayan siya. Kumuha tayo ng ano para matikman natin yung ating fruit. Ha? Tikman natin ha, mga lalabs. Come on. Kain tayo, mga lalabs. Let's do it. Alright, yan oh. Mm-hmm. My gosh. Mm. Ang sarap. Madaming asukal. Ganon. Kasi kung walang asukal, hindi masarap. Come on. Siya, kain na tayo. Kain tayo para ito lang ang pagkain ko ngayon. Ngayong ano na to. Medyo ah uh, susunod tayo sa ano ng fast fasting. Ayan ha. Walang kain-kain yan. Time check. Alas four. four forty-five na. Hmm? Alright. Sarap. Ayos. Ito yung aking trabaho ngayon. Ngayong, hmm, sarap. Sarap ng saba. Hmm. Tatandaan ko sa ano, Bisaya. Sa amin ba dati, sa Samar. Nung maliit pa ako. Yung sa baba na manibalang. Yung malapit na siyang mahinog. Pagka nagluluto kami nung, kasi marami kaming ano niyan eh. Marami kaming puno doon sa bukid namin. Maraming puno ng saging. Pagka malapit ng saka lang yung kinukuha ng tatay ko, Mga nanay ko. Pagka yung bang malapit na siyang mahinog. Kasi masarap siyang masarap siyang isaing pagka ganoon. Ang tamis, aba. Manamis-namis. Lalo na, hindi ko alam kung na kung na anuhan nyo ere yung ginamos, kung tawagin sa amin. Yung ginamos, parang bagoong yan. Parang bagoong. Pero, dilis yon. Yung maliliit na isda, yung dilis, alam niyo yon? Alam niyo yon. Sayang ang tato. Pag hindi niyo nalaman yon. Ganon. Ang sarap, isawsaw nyo. Yung manibalang na, na saging, sawsaw nyo sa ginamos. Parang boro. Boro, tama. Borong isda. Sa Tagalog. Sa amin, ginamos, pero dilis yon yung ginagawang ginamos. Aba! Oo, makakalimutan mo. Kung ikay may asawa, makakalimutan mo yung pangalan ng biyanan mo. Oo, promise. Kaya minsan, maraming nasisanting mga manugang eh. Pag kumakain ng ginamos at saka yung saging na ano, saba, manibalang. Maraming nasisanting mga manugang. Kasi nakakalimutan yung mga pangalan ng mga biyanan. Ganun! Ganun yon. Ang sarap. Lalo na itong langka. Hmm? Langka. Hmm? Hmm? Yummy. Yummy. Hmm. Alright guys. Tapusin ko lang ang aking pagkain para ano, magkaroon naman ng laman yung sikmura natin. Hindi naman magkaroon tayo ng sakit na ulcer. Alright? Well, gusto ko magpasalamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta sa aking channel. Guys, sana hindi kayo magsawang sumuporta. At muli, muli sa susunod po, sa susunod po kong vlog, sana manood ulit kayo. Ano? Are, are. Diba? Ha. Don't forget to uh, like, comment, and of course, subscribe. Yung mga kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin channel. Ba- baka naman. Come on. Isang click mo lang yung subscribe button. Napakadali. Yun lang ang gagawin nyo. Diba? Alright. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa inyong walang sawang panonood, kahit walang mga katuturan yung aking mga pinaggagawa. Sometimes walk with Zion, sometimes me alone. Alright? Alright. See you on my next vlog. See you on my next vlog. Alright. Bye-bye. Chiring!
I just realized that you were faking all the time. They say.